Mapagpalang gabi sa inyo mga kaibigan, mga lods, kumusta? Ito mga lods, nandito tayo ngayon sa Sampaloc Bus Terminal, Raymond Transportation ng sasakyan natin mga lods. Uwi tayo ng Bicol para bisitahin ulit ang ating mga minamahal na magulang. Ito mga lods, ang pamasahe ko rito mula rito sa Sampaloc hanggang sa amin sa Polangui sa Albay ay one thousand three hundred ten. Bali, ito nakikita nyo mga lods, talagang napakaganda rin ng terminal nila rito. Nandito yung mga biyaheng Bicol, biyaheng Quezon, sa Infanta. Tapos yung mga upuan nila rito mga lods, yan, no, medyo maluluwag din. Tapos medyo komportable naman kayo habang nag-aantay kayo, habang wala pa yung mga yung bus na sasakyan nyo. Tapos malinis din ang kanilang C R at walang bayad. <laughs> Eto mga lods, oh, yung sasakyan natin, yung biyaheng Tabaco, bali Daewoo eight three one eight. Tingnan natin kung kumusta nga sa biyahe. Halika mga lods, akyat tayo para makita po natin yung loob. Eto mga lods, pasensya na, madilim. <laughs> Kasi gabi po yung biyahe natin, night trip. Pero yung upuan, two by two. Tapos may C R din dito mga lods, kaya talagang komportable ka sa biyahe. At yung kanilang upuan, recline din naman, malinis din ang loob ng bus. Eto mga lods, yung alis namin, seven, seven past. Kaya talagang in-expect natin na makakarating tayo ng medyo maaga doon sa Polangui. Ang kagandahan dito mga lods, kung dito kayo sasakay sa may Sampaloc, bali akyat na siya ng Nagtahan flyover. Tapos dire-diretso na to hanggang sa makarating kayo sa may Skyway, akyat to ng Skyway, yun ang mal- malupit ng bus na to. Di siya dumadaan sa baba, talagang dire-diretso yung biyahe. Nasa Skyway na kayo agad, bali ang bagsak nyo, lagpas na ng Alabang. Para sa akin mga lods, isa yun sa napaka-komportableng biyahe na aakyat agad ng Skyway para hindi na natin maranasan yung, yung traffic sa Osmeña Highway at saka sa S L E X sa baba. Kasi nasa Skyway na tayo, talaga naman pag lagpas natin ng Skyway, pagbaba, eh, S L E X na, dire-diretso na yung biyahe. Bali ang unang hinto nito mga lods ay sa Turbina. Bali may pipick up ng pasahero doon. Tapos pagka pick up ng pasahero sa bandang Turbina, dire-diretso na naman po yung biyahe nito mga lods, mga kaibigan. Eto mga lods, nakikita nyo, maulan yung biyahe. <laughs> Blessing yun. Eto mga kaibigan, yung kanilang unang stopover ng kainan dito yan sa may Candelaria Bypass, sa may Diversion Road. Bali maganda rin yung inihinto nilang kainan, malawak, tapos marami kayong pagpipilian. Pero syempre alam naman natin, pagka ganitong mga restaurant na hinihintuan ng mga bus, medyo may kamahalan, di ko alam kung bakit. Minsan overpriced talaga, pero wala tayong magagawa. Ganun talaga siguro dahil nga sa Hindi ko alam, basta <laughs> kung bakit mahal ang mga pagkain nila. Eto mga lods, mahigit tatlong oras na tayong bumabiyahe. Nandito na tayo sa may bandang Lucena. Sa totoo lang mga lods, talagang mabilis patakbo tong Raymond. Dito na kami ngayon mga kaibigan sa Lucena Underpass. Isa rin tong magandang proyekto na ginawa dahil napaka-traffic sa taas kasi may stoplight doon. Pero dito talagang dire-diretso hanggang sa makarating kayo doon sa may unahan, sa may school, sa may Lucena Grand Terminal. Ito na yung labas niyan pag ahon nyo, kaya talagang di na kayo makakadaan sa traffic. Ang lupit ng Raymond mga lods, talagang sobra saktuhan ng biyahe. Mabilis siya pero maingat. Talagang gusto ko yung mga ganitong biyahe na medyo mabilis pero maingat. Eto mga lods, uh, bali pumasok siya sa Lucena Grand Terminal kasi andun yung inspector nila. Bali mga five minutes lang kami rito nag-stay mga lods, mga kaibigan. At pagkatapos nun ulit, biyahe na naman. Talagang dire-diretso yung biyahe, saglitan lang talaga sa kanila yung stopover. Ito yung driver namin na isa sa pinakamalupit na driver ng Raymond. <laughs> Ang bilis niya patakbo talaga mga lods. Dito na kami ngayon sa may Calauag. Ito yung isa sa terminal din nila, talagang hintuan nila to. Makikita natin dyan yung Petron sa tapat. Ito, tapos ito, tan palatandaan niya, nandito na kayo sa Calauag, sa Quezon mga lods. Talagang sa tapat nila yan yung terminal. At pagkatapos niyan, ito ulit, biyahe na naman po kami ulit. Ito mga kaibigan, mga lods, talagang napakabilis namin kasi ano dito, mga past four na to, pero nandito na kami sa may lagpas na kami ng Naga City. Talaga ito yung mga kasama namin, natutulog, komportable sila sa biyahe. <laughs> Talagang di mo maramdaman na halos na nasa Bicol na pala kayo. Kaya talaga mga lods, kung biyaheng Bicol ang hanap nyo na medyo mabilis talaga ang biyahe, gusto nyo makarating agad. Ito mga lods, oh, yung Raymond Bus Transportation, isa talaga to sa pinakamabilis na biyahe ng bus ng Bicol mga lods. Pero nasa inyo pa rin choices kung anong bus po ang gusto nyong sakyan, yung medyo mabagal, at saka depende po sa inyo kung anong gusto nyong bus. Eto mga lods, oh, malapit na ako sa aking pinakamamahal na inang bayan ng Polangui dito sa Albay. Pag nakita ko na tong lugar na to, straight kasi to mga lods, sa may Matacon to, Balangibang hanggang sa amin sa bayan. Yan, puro palayan yung makikita nyo, kabilaan, tapos napakagandang view ng buong paligid. Yun lang po mga kaibigan, mga lods. Salamat po sa panonood. God bless.